Yung good day mga tol. At ngayon nga eh mag-harvest ako ng mga mais. Eh no. Lipat natin siya dito dahil para magkaroon na naman ulit ng panibagong, syempre anak. Ano ba naging anak na ito? Yung isa ditong female hindi pa nanganak eh. Puro itim sila. Ilan na naging anak? one, three, four, five, anim. Dito naman tayo sa isa. Dito, lima ang ma-harvest natin. Ma- maliliit pa. Pero pwede na kasi kumakain na rin naman na yan. Tapos dito mga tol, sa na-harvest ko na to, syempre pipili din ako ng pwede kong gawing breeder. Tapos yung iba, syempre pa-post online na natin yan. Mga solid na kulay. Kasi yung iba mga itim eh. Siguro yung mga itim na lang gagawin kong breeder. Syempre, ganito yung mga mabenta sa ano eh, sa market eh. Diba? Pag nakita nila, wow, ang ganda ng kulay. Naputi, no? Ngayon nakakalakad ka na puti. Kanina hindi ka pa nakakalakad. Pero ngayon nakakalakad ka na. Nakita mo kung paano ikaw maglakad. Napakabanayad kanina. Halos ikaw nakaupo na sa sayad na ang iyong puwetan. Alam mo ba? Tas bigla mo kong aalisan. Uy, ayos yun ah. Biglang naparap na parang ewan. <laughs> So ang nandito ko, hiniwalay ko tong female na ano ko, teddy bear hamster. Yan. Kasi yung kapatid na ito, malaki na sila eh, kaya nag-aaway na, kaya kailangan talaga pagka-Syrian magkakahiwalay ng cage. Ngayon nag-ayos na ako ng twelve liter bin cage para ilipat to. Tapos ayun na, isasalang na natin yan. Ayun na mga tulo. Hinugasan ko na yung mga bin cage. Itong malaking kong bin cage, ililipat ko tong dalawang hedgehog ko. Kasi syempre masikip sila dyan, pansamantala lang. Pero dito ko na talaga sila ilalagay para maluwag. Kahapon ko pa to inano eh, inasikaso eh. Ito, ito naman, eighteen liters ata to na bin cage, oh, eighteen. Dito ko ilalagay yung harvestin ko na mga hamster. Ngayon, kunin na natin. Pwede na ba ihiwalay ito? Sa tingin ko pwede na kasi malalaki naman na. Pero parang dumidede pa eh. Nadede pa sila. Pero try natin. Yan. Ito pwede naman na to ihiwalay kasi nga kumakain na itong mga to. Pero syempre dumedede pa rin sila. Mga one month old turning. Para hindi na malaspag yung nanay. Kakapadede eh, no, pumayat na eh. Kahit naman sabihin natin binibigyan natin ng ano yan. Ang dami na itong dumedede sa kanya.
Lipat ko muna sila lahat para palitan ng kusot itong kanilang cage. Ayan, kung mapapansin nyo yung nanay, ayan, Choco, Teddy Bear, Syrian Hamster. Pero ang kinalabasan ng <laughs> anak niya, ayan o, may mga banded cream, tapos cream, tapos ayan o, silver gray, na banded, ayan o. Ang layo sa kulay, walang nagmana sa kulay niya. Kasi yung nanay na ito, yung I D color nun na ganito rin, alam ko eh. Silver gray ata. Siguro mga tol, mga one week ko siya bago ko pa ihiwalay sa magulang para solid yung kanilang taba. Ilan ba naging anak na ito? one, two, three, four, five, six, seven, pito. Available na agad yan mga tol. Ito mga tol, oh. Taba ano. Ganda na. Pwede nang i-breed sa male. Female yan. Ito kapatid niya to. Ayan oh. Nakasilip na yan. Buksan natin. Hiniwalay ko na sila kasi nag-aaway na eh. Ayan oh. Ito, nanay niya yung kanina. Ito, nagmana siya, Choco. Ayan. Ito naman banded. Banded Choco. Nanay niya yung kaninang may pitong anak. Ito malalaki na to. Pwede nang i-breed syempre. Ayun lang mga tol, meron tayong bad news. Si Putol, yung golden hamster ko na O G. <laughs> Ay namayapa na. Ayun mga tol, oh. Namayapa na siya. Isang beses lang to nanganak eh. Pero yung anak na ito, fourteen. Tapos yun na yun. Hindi na siya nanganak uli. Kawawa naman. Paalam sa'yo, Putol. Salamat. Ngayon ito, ililipat ko na lang siya dito sa cage ni Putol. Ayan. Mga ready to breed na to, tsaka to. Ito, maliit pa eh. Kapalit ni Putol, kulay itim rin. Pero hindi ko pa to pwede i-breed dahil nga maliit pa siya. Papatagalin ko pa siya siguro mga one month para solid na mga ganito na siya kalaki. Yan. All goods na mga tol. Napaghiwalay-hiwalay na natin, tsaka na-harvest na natin yung mga mais dito. Tapos ito, one week ko muna to bago ko i-harvest ulit. Yan. All goods na, napalitan na rin yung mga kusot, napakain na. Doon naman ako sa labas para ilipat ang aking hedgehog. Ano nga mga tol, nalagyan ko na ng kusot. Tapos kunin ko lang itong mga tubo na to para meron silang hideout. Ayan. Ayan, ganyan lang natin to.
Buhos na natin tong lahat ng cat food nila. Ayan. Para all goods. Huwag mo tusukin ha. Uy! <laughs> Halika, halika. Kailangan dahan-dahan lang mga tol. Tas sa ilalim ang kuha. Oh, aray ko, yan na, bumilog na. Naging bolang ano na siya. Oh, yan oh. Bilog na bilog na. <laughs> Ayan, ito madali na natin ito makukuha. Kuha na lang tayo ng pang sapo.
Sabihin talagang napakalayo, no? Paano mangyayari po yun, magagawa natin. Kaya sinasabi ng Panginoon,
Diba? <laughs> Good shit. Oh, dito ka mainit. Mm. Isa naman. So, halika dito. Ay.
sarili natin, prayer and fasting.
Kala mo naman kasi na ano eh. Halika.
Pray ka o nagpa-fasting ka, business ko, kailangan may faith po tayo.
Aray. Gusto pa yung nilalandi ka pa eh.
Kapag nananalangin po tayo, magkaroon po tayo ng pananampalataya na mangyayari kung ano man po yung pinapanalangin natin at yung pinafasting.
Oh. Diyan ka na para maluwag kayo. Ayan.
Basta prayer.
Diba maluwag sila? Hmm. Pinunasan ko na to kahapon eh. At least malaya sila makakagalaw-galaw dyan. Yun mga tol, all goods na. Dito ko muna nilagay pansamantala, pero kapag ano, ililipat ko rin siya sa loob. Ayan. Ito ang munti nating hayupan dito sa loob ng bahay. Tsaka syempre, murting hardin. Yan, oh. <laughs> Mga tanim nila mama papa. Nangat nila eh, kinakain ng rabbit pag pinapakawalan ko eh. Ayan oh, ang ganda na nila tignan.